One Piece, Episode eleven forty-three, ang huling pagsabog ng Egghead. Ang digmaan ng kaalaman at kalayaan. Ang katotohanan sa likod ng Void Century at ang lihim ni Doctor Vegapunk ay tuluyan ng nabunyag. Sa gitna ng kaguluhan, magsisimula ang labanan na yayanig sa buong mundo. Sa episode isang libo isandaan at apatnapu't tatlo ng One Piece, pumutok ang matinding rebelasyon mula sa Egghead Island. Habang sinusubukang tumakas ng Straw Hat Pirates kasama si Doctor Vegapunk, sabay-sabay na umaatake ang world government, C P zero, at mga bagong puwersa ng Navy. Samantala, ang mga sekreto ng Void Century, ang tunay na layunin ng Ancient Weapons, at ang ugnayan ni Joyboy ay isa-isang nailalantad. Isang kwentong puno ng aksyon, emosyon, at pambihirang hiwaga, pero bago tayo magsimula, isa muna tayong intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Nagsimula ang episode sa isang malawak na kuha ng Egghead Island, na nilalamon ng usok at apoy. Ang futuristic na lungsod ay halos gumuho sa biglaang pag-atake ng Marine Fleet, na pinamumunuan ni Admiral Kizaru at ng bagong Fleet Admiral Forces. Makikita ang Straw Hat Pirates na sabay-sabay naghahanda sa gitna ng pag-alingawngaw ng mga alarma. Si Vegapunk ay nakatali sa gitna, pinuprotektahan nina Luffy at Franky. Isang nakakagimbal na eksena ang sumunod. Ang pagdating ni Saint Jaygarcia Saturn, isa sa mga Gorosei. Ang kanyang katawan ay bumalot sa malademonyong silweta, isang anyo ng kapangyarihan na matagal nang itinago ng world government. Tumigil ang lahat sa takot, at pati si Kizaru ay tila nag-aatubili. Dito, sinimulang ipahayag ni Saturn ang plano ng Imu-sama at ang tunay na dahilan kung bakit kailangang patahimikin si Vegapunk. Habang nagaganap ang tensyon, nag-activate si Vegapunk ng isang holographic broadcast na nakalink sa buong mundo. Ipinapakita rito ang kanyang natuklasan. Ang Void Century ay panahon ng malawakang digmaan, walundaang taon na ang nakalipas. Ang Ancient Kingdom ay isang bansang may napakataas na teknolohiya, pinamunuan ni Joyboy. Samantalang ang world government ay nabuo upang burahin ang kasaysayan at pigilan ang pagbabalik ng Dawn of the World. Nagulat ang buong mundo habang napapanood ang mensahe, kabilang ang iba't ibang bansa, Revolutionary Army, at maging ang mga pirata sa malalayong dagat.
At sa labang inabangan ng lahat, Luffy versus Kizaru, ay nagpasya si Luffy, na hindi na magpapatalo. Sa isang napakalakas na sigaw, nag-transform siya muli sa Gear five. Sumiklab ang isang labanan ng liwanag at kalayaan. Kizaru's Light Speed versus Luffy's Toon Force Freedom. Ang kanilang banggaan ay nagpag-alaw sa buong isla, tila naglalaro ng Diyos sa bilis at katatawanan. Samantala, sa ibang bahagi ng laban, patuloy ang matinding labanan nina Zoro at Rob Lucci. Ginamit ni Zoro ang kanyang bagong Hakama at Advanced Conqueror's Haki. Habang si Lucci ay naglabas ng Awakened Leopard Form. Isang eksenang puno ng bilis, espada, at malalakas na pagsabog. Habang nagkakagulo, tumulo ang luha ni Jewelry Bonney nang tuluyan niyang ma-access ang memorya ng kanyang ama na si Bartholomew Kuma. Nakikita niya ang sakripisyo ng kanyang ama upang protektahan ang mga mahihirap at ang kanyang anak. Ito ang nagtulak kay Bonney na maglabas ng matinding galit at bagong kapangyarihan mula sa kanyang Toshitoshi no Mi. Habang halos maipit ang Straw Hats, isang malakas na pagsabog ang naganap mula sa kalangitan. Dumating sina Monkey D. Dragon at ang ilang miyembro ng Revolutionary Army. Isang pahiwatig na ang digmaan sa Egghead ay magiging mitya ng mas malaking rebolusyon laban sa world government. Bago matapos ang episode, makikita ang silhouette ni Blackbeard Pirates papalapit sa isla, habang ang broadcast ni Vegapunk ay patuloy pa ring umaabot sa buong mundo. Isang boses ang nagsabi, ang susunod na yugto ng kalayaan ay magsisimula. At dito nagtapos ang episode eleven forty-three na may matinding cliffhanger.